Ano, check. Tingin-tingin!
Pag umikot na pababa, yun hihinto ka na.
Ah.
Dito?
Ito po.
Halika na.
Tara, tara. Let's go. Let's go eh. Ha?
<laughs> Lord, guys.
<laughs>
Ayan, dito po ka. Parang aircon ba siya?
Malamig.
Malamig.
Ah, may aircon nga.
May aircon. May aircon po dito. Malamig. Kaya pala sabi ko, ba't malamig? May aircon.
Ah, may aircon nga ako.
Kasi maano siya.
Kaya pala, oh, nice. Very nice.
May aircon.
Ah.
Di aircon po pala ito.
Dapat makarelax sana si Mitch dito.
Oo nga eh. May aircon eh. Dito hindi masyadong ano kasi ano ka lang eh. Pero ang nakakaano lang kapag nasa taas na kasi gagalaw na to lalo na pag may hangin.
Ciao.
Pero ayan o.
Ay, malayo na kami, mataas na kami, oh.
Ayan po mga friendship. Dito kami sa Ferris wheel na malaki. The aircon.
Yan mo. May aircon pa yan, oh.
Kaya pala pagpasok namin sabi ko ba't malamig?
Foggies.
Aircon.
Yan mo.
Tapos, ayan, isang ikot lang to.
Ano si Mitch doon?
Naka all ride, all, ano? <laughs> Naka-ride all you can kami.
Right all.
Pero dito sa Ferris wheel, one time ride lang. Hindi siya pwedeng madami. One time, ayun si Michelle. Na ano siya eh. Nahilo siguro yun.
Nahilo. Tingin ko nahilo.
Kasi nag-super biking siya eh. Yun yung unang sinakyan niya.
Yan, oh.
Na ano to. <laughs>
Taas na ko! <laughs>
Eh.
Ay! Ay, ay! Ah, taas na namin. Naka-aircon pa kami.
Aircon! Ay, hindi niya naririnig. <laughs>
Oh. <laughs>
Bakit?
Taas na eh.
Kung umupo ka doon, hindi tayo magbabalance.
Ayoko, hawakan mo, hawakan.
Umupo ka doon.
Hawakan mo, hawakan mo ko. Ang taas na, gago.
Umupo ka.
Ayoko makatingin. Ko.
Umupo ka doon.
Ko, ko.
Hindi ka magbabalance, tayo magbabalance. Hawakan kita.
Ko, ayoko ko.
Sige na. <laughs>
Ko. Ko, ang taas na ko.
Ayan siya. <laughs> Ayan siya, natakot na. <laughs>
Ang taas!
Ayan siya, natakot na siya. Natulog na. <laughs> Kung umupo, umano ka, umayos ka lang.
Oh. Oh, nagaga, ang taas na natin!
<laughs>
Oh, wala pa sa kalahati.
<laughs> Ayan po, nasa ano, sa taas na kami.
Oh, nakakatakot.
Ayan, nasa taas na kami.
Oh.
Ayan.
Hala ka ko. Oh.
<laughs> Ayan siya, natatakot siya. <laughs> Kasi as in, sobrang taas na kami, oh. O kunyari, nasa condo ka lang naman sa taas.
Kondo eh, mahirap. Iba to, gumagalaw.
<laughs>
Pag kondo, okay lang, stable.
Ayan. Ayan, umupo ka ng ayos.
Oh, ayoko ko, mataas na.
Hindi, upo ka lang kasi nga gagalaw tayo. Huwag kang ano, kasi gusto mo maggalaw-galaw tayo.
Ayoko nang sumakay uli.
<laughs> Hindi naman talaga kasi one time <laughs> ride lang dito.
Hindi, ayoko na mag-ride ng ganito.
Ayan.
Ako tumingin.
Natakot siya. Ay, wala aircon naman.
Oo, eh, kasi makikita ko yung gilid, napakataas.
Ay, maganda pala dun, oh.
Go! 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 No! Go! Gumagalaw na tayo.
Kasi nga mahangin.
Go! Hawak! Hawak ka! Hawak. Humawak ka! Humawak ka! Go! Go!
Oo.
Go!
Nakahawak. Oo.
Ayaw ko.
Okay na yan. Nandito na naman na tayo sa taas. Oh.
Go!
Ayan, oh.
Taas na natin.
Ang taas. Ay, tingin ka na sa baba, oh.
Ayaw, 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 ayaw.
<laughs> Ayan, natakot siya.
Ayaw. Oh, gumagalaw tayo.
Ayan, dito na kami sa taas. Kasi nga mahangin.
Go, ayaw.
Ganyan talaga yan.
Go, pabalikin mo na lang kaya to.
<laughs> Pababalik na nga eh. Pabalik na. Pababa na tayo ko.
Hindi nga, hindi nga.
O, pababa na tayo. Ayan o, tingin ka. Pababa na tayo.
Go, steady pa tayo.
Hindi na kasi umaandar. Gumagalaw. Ayan o.
Go, nasa tuktok na tayo.
<laughs> Natakot siya. <laughs> Ayos ka na upo. Ayan, pababa na tayo.
Go, malayo pa, malayo pa yan.
Malapit na.
Ayaw, ayaw ko. Ko, nanginginig na ako.
Ano? Ayan, oh. Oh.
Ko, ang taas ko.
Ayan, oh. Ganda. Ang ganda.
Ikaw tuwang-tuwa. Ako natatakot na ako.
Ayan, oh. Ganda rito sa taas ko. Okay lang ako kasi hindi siya masyadong ano, hindi siya naandar lang naman siya.
Ayaw, ayaw. Ko, <laughs> hala ko, ang taas talaga.
Ayan, oh.
Ang taas, ang taas.
Kere na yan.
Ko, ayaw ko na.
Ayan, oh. Mm.
Saka yung mga naghiyaw-hiyaw na yun, ah. Oh. Ayan, pababa na kami. Malapit na. Ayan, oh.
Grabe, ang taas.
Okay na, pababa na tayo.
Hala.
Ay, nakarecover na siya sa kanyang taas-taas.
Ayaw ko talaga. Ayaw ko. Ayaw.
Oh, pababa na tama, pababa na tayo.
Ako gumagalaw.
May bumababa sa taas, sa baba, kaya medyo di pa nagalaw.
Hala, ba't ganun?
Hangin yan, hangin. Tsaka nahinto kasi gawa nung may bababa yun.
Oh, nakakatakot talaga. Natatakot na ako. Mamumutla na ako guro nito.
<laughs> Tingin nga.
Ayaw.
Natakot siya.
Wow! Ayaw talaga.
Kunyari nasa airplane ka. Gumagalaw.
Ko, ayaw kasi gumagalaw.
<laughs> Kunyari nasa airplane ka lang.
Ayaw, hindi ganito ang eroplano.
<laughs>
Eroplano, mafe-feel ko talaga. Ayaw ko ng ganito. Natatakot ako.
Ayaw mo na aircon, lamig-lamig. Huwag mo nang anahin, malamig nga eh, sarap nga eh. Kaso pinagpapawisan na ako. Ayan, nagbababa lang yun sila kaya medyo matagal yung pagbaba.
Grabe, ang taas!
Mas mataas kung nandun ka pa sa tuktok, oh. Kita mo naman yun, oh, sa tuktok, oh. Ayun, pinakatuktok pa yun, oh. Tayo ipababa na, oh.
Tabingi ang video mo eh.
Ikaw na, tapos na kayo na. Pababa na.
Ayaw na.
Oh, sige, ah. Ayan. Ah, kahit aircon na magpapawisan ako. Kasi andito lang yung lamig sa paa. <laughs>
Ayun, yung sinasabi ko, ito, pag hinampas ka yung binalaglag ka, ayaw na ayaw ko talaga. Magsusuka talaga ako ng ganyan, oh.
Ay, hindi ko kaya yan. Hindi ko kaya yan.
Ayaw ko ng ganyan, oh.
Yan, oh, hindi ko kaya.
Ayun, oh, ah, binabagsak ka.
Ayun na. Ayan, hindi ko kaya yan sumakay.
Man.
Ayan o, pababa na kami.
Ay, salamat. Naraos ko yung hirap ng...
<laughs>
Oh! Ay, God, thank you. Diyos ko, nanginig. Pinagpawisan yung kuwan ko. Basa.
Natakot siya. Buti nga kamo, hindi masyadong magalaw sa taas. Kasi nga, hindi masyadong mahangin.
Walang hangin, no?
Tingnan mo kung yan, ganyang hangin sa taas, oh. Ihahampas ka.
Natatakot na ako.
Ayun, ayun mo yun doon sila, oh.
Yan, oh, yan, oh.
<laughs> Tapos ibabagsak. Ayun, oh, hindi ko kaya. Pum, pum, pum.
Wow!
<laughs>
Susuka ka dyan.
Hindi ko kaya yan.
Susuka ka.
Ayan. Ano lang siya, tuloy-tuloy. Tapos, ibababa ka.
One ride lang.
Ganon.
Ibababa. Nalalaman nila kung sino ibababa nila.
Oh, guro.
Ha? Mali mo, pataas pa tayo.
May number yun. Pag pataas pa to ko, ayaw ko na ko. Bababa na lang ako.
Baka pataas pa tayo.
Isang ikot lang to. Almost 8, 10 minutes din palang isang ikot nito. 10 minuto.
Kasi nga may humihinto. Ay, sumasakay. Kagaya niyan.
Yan, inabangan na tayo. Bubuksan na tayo.
Ibababa na tayo.
Yehey.
Ihey ka dyan. Sarap-sarap eh.
Thank you. Ayaw ko na umulit.
<laughs> Natakot na sa taas.
Masalamat, ayaw ko na umulit.
Thank you.
<laughs> Ito, exit, exit.
Thank you.
Ay.